At dahil nga ngayon ay Sabado mga mamsi, so today po ay magpapaka-healthy muna tayo.
Sino po
Dito ang mahilig sa shabu-shabu. So dito po sa bahay, inaisipan ko na lang mag, ano, maggawa dito sa bahay kaysa kumain sa labas. Dahil nga po dito ngayon sa Malaysia ay medyo maulan-ulan ng konti. At medyo malamig din po yung panahon. Kaya kapag ganito talaga na malamig yung panahon, so masarap talaga humigop ng mainit na sabaw. Kaya naman po ang naisipan kong lutuin today or ihanda today for lunch ay shabu-shabu. Sa mga hindi po nakakaalam, ang shabu-shabu po is para po siyang steamboat or meron siyang sabaw na maglalagay po kayo dito ng mga sari-saring gulay, mga seafoods, at mga condiments.
Shabu.
At pwede din po kayo maglagay dito ng meat katulad ng beef, chicken, or kahit baboy po pwede. At dito nga po, inihanda ko na nga po dito ang mga gagamiting sangkap katulad ng mga broccoli, kalabasa, meron din po ako ditong pechay, iba't ibang klase ng ano, fish ball, meron po ako ditong ready to fry na tofu, at meron din po ako ditong hipon.
De. Iba't
Isa nga po ito sa isa paborito ko na kapag kumakain ako ng shabu-shabu doon sa Japanese restaurant, so itong siomai, syempre hindi mawawala yan.
Pon.
At po talaga ng ganitong pagkain mga mamsi, lang lalo na po kapag ikaw ay nagda-diet kasi ito po pagkain na ito, hindi po talaga ito mabigat sa tiyan kasi usually po mga gulay lang po yung mga nilalagay nila dito.
Yan.
So nagprehanda na rin po pala ako dito ng mais at saka po yung noodles kasi masarap din po ito, lalagyan mo siya ng noodles.
Na konti.
Din po ako dito ng sarili kong sauce para mamaya. So nag-mix lang po ako dyan ng cornstarch, konting sugar, sili at saka ng konting dark soy sauce. Tinimpla ko lang din po eh ng mga konting chicken powder para po malasa. So nagpakulo na rin po ako dito ng tubig at nilagyan ko po ito ng isang buong Knorr cubes para malasa na. At nilagyan ko na rin po ito ng sibuyas at saka ng konting oyster sauce. Kapag ganyan po natimplahan at kumukulo na po ito ay pwede rin po natin dito ilagay yung mga gulay at yung ating mga sangkap na ating gagamitin at yung ating kakainin.
Sauce.
Pagkatapos, yan, pwede na po tayong kumain. Ready na po yung ating shabu-shabu. Mga mamsi, tara kain na po tayo ng lunch!